Mag-pollination eh, pollination. Sakto gyud na yung mga buto eh. Oh. Ayo, ano. Di kita pa kalog PPE. Namis kalubihan. Tugon sa kalanggaman. Lagare taga Cebu sa day, ma'am, no? Dumanhog man to si ma'am. Pollinate. <laughs> Mga abot. Nah, koy kasi Roberek do. <laughs> Dito to ko unahan. Giday mo bawon, ma'am. Giday na tubig. Tubig ra. Oo. Kamo gani mag pag-upo nga pigot. Mura mo balik ang kinaon. Sugan lang. Puspasan lah, try. Kasagaran diri ko anyo humay gino. Huwag mais. Pwede ra.
Palit ko na itong laki.
Mantag.
Paila, paila.
Pollinator gikan sa Block 1 Area 3 ko na destino.
Ngalan, ngalan.
Ako dahil si Rene Dupan.
Dupan. So black one ini
Ako mo'y nagtuon sa iyang mga tao dito sa Luway ug sa Negros. Nya. Kadi pa nato sugdan na gato ang kuan ining pag taod sa tong pollen. Gilay di po ko kadaw sa kasi sir, okay si si kay na naman ko.
Ah, okay na. Og taga-asa sila.
Oh, taga. Gikan sa freezer. Isa gatong pollens. Karon is babaw. Pagbutang dito sa pollen lang. Di na nila uyogon kay inik po nang uyogon ni nila daan dito. Na may tendency ko na mamatay kay di siya mabugnawan. Mo nang ibabaw ang atong pollen sinig kabuntag kuha.
Muna inigabot na to diri sa area atong uyugon.
So diri na mag-uyog.
So, na after gikan sa laboratory, sir.
Sa freezer ni, freezer.
Freezer.
Dito freezer dito, balhin naman sila mong container, kini container siya.
So karon pa na nimo gikuha.
Dito.
Ay, gahi din na, sir.
So dili na siya pwede.
Di, Di mo gahi kay talco man siya.
Di na siya magahi. Ah. Ah, okay, mara gyapon.
Ang klase na talco man tong gigamit og wa ko masayop sa ilang gigamit sa una, gamo kasagaran og gamiton kung way laing kuan klase ina powder na talcum. Nasagulan sa atong pollen nagikan kini ra pud ko as atong tagnanan. Tagnanan ni siya na variety.
Ah, diri na nga pollen.
Ah, tagnanan. Pollen variety.
Among gigamit.
Tagnanan.
Unya ag atong pagbutang.
So ang inyong kwaon, sir, is kana ra yung kaya ra po ninyo makurot anang adlaw. O pwede ra na siya mabinlan, mabalik na po sa freezer.
Oh, Ang lami gyud na ihurot yun. Yeah, ihurot og spray.
Pabaro yung balik.
Aron di na sila ibalik. Kung nakay sobra na dili gyud matilo, ma-spray nimo balikan ta nimo dang imong gigian.
Ah, okay.
Pila galing ka pollen gikinahanglan para ma-fertilize ang what?
One. One ba to?
One.
Isa ra gikinahanglan.
One pollen, sir.
One Equivalent to 7 pounds punuan.
Fertilize.
Ah, pwede niya.
Kanang 5 grams pito na siya kapunuan. Nya kini gamit ani ang target ani niya, hindi ko masayop sa ang target ani, magdepende ni sa mga area na masura kay na may gagmay ra daghan.
Daghag buton, depende sa buton.
Kini siya kuan naman nga mo kuan kay mga luag na ambot na nga ni karon dito sila mga naw. Nya kini siya nga tong hose adjustable siya. Ito ni siya paggama karon saka ato di saka siya kay daghan pa mga ng pollen. Kay kung atong ilugsong ni tanan dinhi kaagas.
Ah, okay.
Kinig pump dito, ag hangin niya mubuga na dire, mo stuck.
Oo. Murag stuck ah.
Muna atong saka adjustan.
I-adjust.
Kay daghan man natong pollen. Ngayon, ana man sige na tog lakaw, sige lakaw, sige spray. Mugamay ra niya ato pod. Ang pag-adjust ani niya arong mo kuan mo steady ang iyang kakusgon, pakusgon ni more pahinayan. Ato ra niya ius-us saka.
Ako nang sa babaw.
So, ang kusog na sa mabaw ang kuan.
Kung Di, kung pakusgan nimong agas niya, kining Pull out sa pollens ato rin dugtungan.
Kung daghan Okay.
Kung tanaw nimo na kusog ra yang pull out na murag tanaw nimo magtibugol na may mga ano ra
Kinahanglan mag scatter siya.
nimo.
Ah, scatter.
Dili magtibugon.
Kanang-
Dili ingon nga usa ra nga.
Dili magtibugon.
kuan, okay.
Kuan siya magkatag inibuga niya dire magkatag gyud siya.
Para matanan makuan.
Murag moabog gid siya.
Mabog. Kay kung labihan na po na to gusos, musirit na siya.
Ah, sa one direction ra.
Tubig ra ba
Murag nagtubig hose bumbiro bitong kapunguno na.
Ya pila naka grams sa inyong pollens and mix na ram?
Sila may nagkuha na mixing na mo sa among pollens kay wa man may wa naman koy
Hindi pwede ginaganon ni be. Murag
kuan ni murag ang pamino ano yung mga 7.
Pamati.
7 gram.
3 pack man tingali ni 3 pack 4.
3.
3 pack.
1 1 1 is to 40 inyo dire. 1 is to 40. 5 5 5 grams man ang usa ka pack sa pollen no niya.
Tulo.
Ang ikuan na niya 40 grams nga talcum.
3 na tulo ka.
Tulo ka
Sa usa ka.
Pangutan na lang sa Pollen Lab kay sila na malanggoy nag mixing ani.
So 1 120 og 15 niya kung tulo. 120 grams nga kuan. Basta ang ratio dyan na is 1 is to 40.
Kay sa una, Ako may nagmonitor gud sa pollen sa pag-mixing mo nang kibaw kog pilay kadaghanon sa mo kada usa na mo.
5 grams into 40, 40 grams. Karon sila na dito.
Karon kay sila naman Kinikuha na mo mukuha na lang may
Mix na daan nila dito.
Ready na.
Kay lato nimo.
Ready na.
Ah, di na para sa una nga kamura imo kan. Karon sila na
Kini man itong provide sa pump. Kasagaran man mo mo gigamit.
Para sa
Huwag ka nang nasa high blood pressure ba?
BP. Pero BP.
Mao duha bitoy pollinator na tong gikuyugan kay ang uban katong tuti man.
Puti.
Tuti nga ba.
Kini kabili man ning busdan.
Ah, kana.
Oo. Mo ni kabili busdan. Record. Gamayag.
Kana lang sa lubot, sir.
Kana, lubot, oh.
Atong pasihagas adlaw di ba naghinaw gyud siya?
Oo.
Pasabot na siya na nanguwag ko niya. Kunya puwa na namuha na yan.
Puwa.
Mo na gitawag ko sa gitawag.
Kagaulag pala gina.
Balikan pag ganan nimo pero naisirahan na siya. Ngani atong isirahan. Pag isirahan ni uyog daan una nimo ipag.
Ay. Baby, baby, picture.
Pabugan ra. May galing kay may hangin. Kung hangin imong pakuyugan ng hangin.
Ana ra sistema sa pag-spray. Onya, ala, dai na bili na. Kuan na auto nang ganin eh. Ngini ba?
Napay kuan napay nabilin nga kuan spikelet.
Morning. Oo. Oh, mo ni pasaka na kini nang mga inanay pasaka ni sila si masculator kini.
Oh, napa katong iyang Ma'am MC nga gwardiya ba?
Di
Aw napag gyud di gyud gwardiya usag gyud ka kuan day.
Kini siya na natago ni pag masculate niya na. Humanta na naka-pollinate ani atong bantayan niya.
Balik
Bang. Oh. 3 City. 3 City ba siya pizza?
Oh, amay.
3 City.
O, di ba na oh.
3 City ihapta pila sila ka kuan.
Gap niya, mo po na imong balikon. 30, 20.
Pila ka? Days. Da balik.
3, 7, nga 13.
Oh.
Inig kini imong balikon din siya. Imbes target mo ano niya pisa by 5 o by 5 dai. By 5 ka kanang adlaw guna siya gib wa di sa ato pa na 19. Oh, balik ko na nimo siya mga ano na suppose mga 20 days ginad sa pag split niya.
20 days.
Kini na po bantayan nimo na manguwag.
Pikas.
Human na to niya, musunod man ni dayon. Lap na niya mga tulo ka adlaw, upat. Nana po na manguwag. Human na ni, bantayan na nimo. Kay ang atong sistema ni pag pag-spray di gyud ka mo. Ngadto kasugod kay dito na po kay spray no dito di.
Ganit.
Ganit gyud siya.
Street dili.
Di ka mo balik-balik sa agi.
Yung adtok diri kasugod karong adlaw ah. Ya padung ko didto, di ka ugma adto na po ko didto padung ko nga ready. Pero ug sa imong sugdan, po na siya padung adto.
Sa ako dito rin kay kuan human sila gimaskulit ako may kuan mga pam.
Di mo Linginon si Jana ini kagawa nga ni niya kini bitaw.
Mulingi.
Di kini murag mo bawo din siya din eh. Mulawom murag mo puro mo nasa dito.
Burot.
Corona ba? Corona gyud. Mo gapa dire pa na mo- Mo nagyang bagol ba?
Oh. Takunan eh, takunan. Takunan.
Para din eh. Ang katigan lingin jud to sila.
Takunan. Ni takunan ni.
Sige, kamo na isugod.
Tigan lingin. Tigan lingin. Sa tani sa tani.
Ya karon, spray sa dire dire ta may tira.
Kani nakadako.
Bali-bali na tong tira.
Gada ga kuan may sa pollinator ga. Ga explain siya ga ga tagsa-tagsa na pollinate.
Kasi mo-
Asa sa babaw.
Ha?
Hinayon lagi ka, sir.
Pugo.
Ayugon daan.
Iyo kung daan.
Okay na na. Muna na.
Ari agbay ari.
Ay saka. Tabot. Ito na ang nosol niya. Sige. Let.
Ay, la kusog.
Sige.
Hinayon lang.
Unsa nang buka oy? Ay,
Kunya ang inyong pag-spray, kung ilabi nagnanay hangin natin. Sige, spray.
Ah, ang hangin may kuanon.
Oh, ang hangin may sundon.
Agdon.
Mama.
Sa grupo ra namo to.
Ma'am, buhay sa. Kay murag
May niimbag to.
di na sa kilid.
Tura, nindot na rito. Unsa may timailan nga okay na na siya?
Na,
Na tanan na nalukop og kuan powder.
Mo.
Ang iya bitong binuga, makabantay kasi ang binuga na makatag yun, dilig sa iyo. Mo bitan na tuyo na na di siya patibukon. Katag yun kay ang di og ginanawa pay hangin, muling mo ana ra gyud na siya mo agbon ra ba.
Scatter.
Ah, mo kuan ra siya. Tuyok ra.
Maputi na na siya sugod. Malibot na siya.
So kaning mga bunga mo na na siya product kani. Oo.
Ini.
Usara lagi na.
Tagak na.
Ah, na day po tendency po nga dili jud ingon tanan makuan.
Sige.
Ah, dapat jud di ay ko.
Tungod gid no.
Okay.
Kay bigahang binuga na makakita ta na nagbuniya.
Tuyok ra siya, sir.
Biling murag.
Mo spread ra siya iya. Oh.
So after ani ron, sir, kuan palikan pa na gyud og spray din na.
Ay nagtanan na to na wa pa sila nahuman, nagsigpagyapon sa duga. Balik.
Ah, ang imong indication nga nag-ulag gihapon siya, so balikan jud siya.
Ayaw may kapikap sa dahon na. Kay katul kaya na sila caterpillar. Murag yun mo.
Dabdaban.
Murag yung
Dangog kay dangog. Aw kono.
Usa na, sir?
Mo ni day sistema sa nahuman na.
Mana, sir?
Tanawa.
Takunan niya ay takunan sir.
Takunan gyapon ni takunan variety niya to din.
Ada tanan, takunan ni tanan.
Di ba kato siya city ang pizza niya?
Oh,
Ag sit ag iyang pizza na.
Ano pizza makita ni?
No kana sa palwa.
Kini siya buwan.
Bacing ko.
Kana ni itom, sir, unsa ikuan ana niya kana ni itom nga mga putot?
Tre. Kini wala ni siya.
Oh, kana.
Klaro dayo.
Na kuan na gini siya.
Kay maklaro.
Kuan pa ni.
Los na siya. So, Ah, so wala siya kanang iyahang duha ka buok mo rin ay nilusot out sa
Los na. Kay na may tendency ko dani na kuang siya nutrient di kakaya ang iyang pagpabuhi. Mo nang duha rin makaya niya na mabuhi mo
So di gyud ay tanan nga kuan.
Di kung sakto lang abono siya. Sakto din sa abono, mabuhi guni. Kay sa panahon Oh, sama rin.
Mao nang sa ubos.
Oh. Na.
Daghang kayo.
Yun.
Nalusot yun.
Galmon gyud siya, sir, no?
Ang kuan.
Kinahanglan gyud sila abono.
Ang abono no.
Once gyud nato na usa gyud na importante gyud nato sa tong area.
Abono gyud.
Abono. Kaya sa pagkakaroon wa pa ba ni gud pa haro gud.
Limpyuhan pa ni.
Dami mo gyud na sila hinluan.
Hagbasan sir.
Nya mabilin nag hagbasa ng punuan hinluan kini nga mo kay di mo gud paharo kay bawo say.
Punuhan.
Wa kay bawo.
Sa Zamboanga kay permanente man.
Umo gani.
In between sa
Ya, ito nga na ikuan.
Nga tinga gani mi na bisag siya si dagi jahang.
Green ang putot na itom
Puso niya.
Ah, mao na siya indication nga humana na na siya.
ang Di na sa sprayan, sir.
Di na.
Ah, good good na siya.
Ko naman siya.
Kanang sa pika, sir.
Akiring tiga sa to ning bantayan na ni siya.
Green, nga ito.
Basta mo green, itom, Uwag puwa.
Nga pula, gaulag.
Gauwag puwa, nagbasa to nagbasa. <laughs> Nagbasa.
Green nga itom, okay na.
Green og itom.
Asa
Kini si may bantayan na po ni 327. Next pollinate kini na si bantayan. Di mo himsog naman po ni.
Sorry, the pizza is palwa.
Oo. Imo ang area pila ka punuan, sir, imong gi-manage ani?
Sir, area 1 block 3 na.
Pila ka punuan imong i-pollinate, imong
Ang estimated na akong area karon 300.
Ito sir, ang green ug mag-itom ang tumoy no. Okay na.
Oh, okay na.
Takunan.
Green ang kuan ug boss mag-itom ang tumoy okay na.
Ano yung katigan?
Na magpuwa ang kuan.
Kapunuan na ni.
Ito magpuwa dapat manguwag to manguwag tumoy.
Yeah, ikapila na to nga
Magpuwa, magpuwa, manguwag, magbasa.
Nya kanang naay mananap.
Oh, mo na mananap.
Pukon.
Ikatulo ron.
Dugo kon sa mananap mo na nanguwag.
Kapat na ron.
Ikatigan puti.
Ah, Mo din na muna may balis padlis.
Ang katigan yellow. Ang hybrid puwa.
Ano nila na Takonan puti, katigan yellow Na hybrid puwa.
Takunan.
Kay kung kini once ani na harvest na ni, kay bo ani.
Takonan eh.
Og di ka anad sa lubi.
Walay pintal.
Kung kamoy harvest na ni.
Di mi kibaw magsagol.
Di na mo ka ibaw ani. Kay kini si tanan nilig magtapok na pareha na sila.
Tapok na Pareha nagmata.
Pareha porma tanan.
Madahan pag sinuling po nimo na.
Pero-
Urot ang oras.
Takonan puti, katigan yellow, hybrid puwa.
Ay na color coding.
Mo na yung marking.
Manya ako na ni niya ni kahog, harvest, hog, kuhiton ra man eh. Tabok lang eh. Nigabot ito selection, maglibong na sila.
So, dapat
Pero kato sila dito mamata na to.
Expert na kayo, sir.
Sila, oh. Ang problema lang na inig deliver. Kay color coding man. Unya inig dito di ba ni color coding inig din ang pintalan. Nigabot dito sa laing region. Uy, Ah, tanom na to mura ni.
Di nila kibaw.
Mag-uuma, dili naman. Malipay na magtagaan.
Oh,
Sa unsa basta ila bila
Duha ra man gud sa ato, bila ka og Romano taas.
<laughs>
Romano may tawag sa taas.
Ang Romano mo na.
Takunan. Dali.
Amua kay Romano og
Na sila, tanawan ninyo padong siya manguwag.
Asa?
Kana pwede na.
Tanawa gyud ang pusod.
Asa gud? Asa gud ang pusuran? No.
Mo puti gyud na siya. Ang iyang pizza, sila pa ka days ron.
Kuan sama na 20 25.
3 25 25.
25, 26, 27, 28, 29,
30 31 1 2
8 8.
Walo kadlaw. Tanawan mo na yan.
Sugap puti-puti pa.
Wa pa siya maklaro. Pero padong na siya na. Hulma na siya na.
So isprehan na.
Di pa.
Di pa ka pa man siya nanguwag.
Wala pa na form.
Wa pa.
Ah, so kuan na, sir.
Padung pa.
Mo kuan gyud na siya mo. Hulma gyud na siya na butoy, murag butoy gyud.
Padong ba siya mo dalaga na, sir?
Ling mo puti gyud siya.
<laughs> Ito mga ubos. Aw, ababaw.
Ibabaw.
Oh, na itong sa babaw.
No.
Itom na ang iyang poso.
Puwa ang ubos.
Kuan, murag awam niya. Agdire na medyo puwa pa. Ah. May tirahan.
Prihan eh.
Na, sir, nasyak yung ko ano inyong silbi murag butay ba? Kailangan butay kanang ko ana.
Oh.
Kay nga to magud sa mo tag-as kayo kaninyo mga ginuntingan na mao
Mugbo.
Mo na trabaho.
di ay kay panguhaan di ay.
Gitrabaho na si masculator.
Oh, mas
Oh, lagi.
Kay kung di na siya Kay di na siya
Kay tag-as kayo.
Kuwaon, sir.
kwaon, mo na siya nagdasa katong atong pollen.
Dili sa di ay pwede nga inyo.
Okay. Sige. Ay, ano na yan? Ano, kalid yun. Sige, kalid yun.
Naay pula na po itong
Nguwag pa na siya.
Gauwag pa.
<laughs> Gauwag.
Gauwag pa na yung lubiya.
<laughs> Ah, dara dara. Kusgan de. Okay na to.
Kining dihang sayra, mo rin mga idara areta sa bukod sa sila. 35. 25.
Ang gahapon ang pag ikatulo niya,
Ay, katulog adlaw.
Ay kaduha, pwede ra magula karon lang.
Dito mo ano mo karon? Ano pa man sa question?
Inaari oras, sir, dili gini pwede, sir. Init na kayo.
Di pa. Pwede pa Meron kutob sa ang pinakataas gyud ni mga maskulita alas 9.
Ah, pwede pa.
Aron gaduha.
Alas 9. Ah, sayo pa man. Kuan pa maran sayo pa.
Hala, gasinaw jud.
Oh. Paduli gyud ayo. Paduli gyud ninyo tong this kan ari mo magtanaw.
Ay, ana di ay jud. Kanang sakit bungo.
Muatak na ni mga kuan ron day.
Ang tumoy na ibasa yun.
Bye.
Makuanan sa adlaw.
Dugok naman na. Pizza.
Dili ra na sa iya mo. Kuan gyud na.
Kuan.
Iya ginang kuan. Basa.
Uy, ga white blood na siya. Di ta magawin lagi basin mga Yung mga basol-basol ano nga kato.
Ang tubig ana mo na sila kuan sa pollen. Kay
So mo na nay angay gyud.
At para sa Go Tabogon. <laughs> Go Tabogon.
Inay lang.
Sige, dahil na lang maingas lang mga sayan na to dre.
Okay.
<laughs>
Imo ang pruning, chef.
Akang pa jud ko sa kaakat, ma'am.
Abante pa gamay.
Kalanganin. Ito ka nga area diri, no?
Block 1, bawas ng area. Diri ko kabalo diri area. Unsa na nga area diri mo haya?
Area ya. Area 2,
Block 1 area 2.
Block 1 area 2. Ganina ti ano to ganina kanto? Area 3.
Oh, area 3, Block 1, area 3.
Ah, sunod din eh. Dire Block 1 area 2. Okay. Area 2. Murag, uy, iti na binagadagan sir, no? Yung iti na dito, no? Sigarang gamay ra, no?
Ngay wala pa sa tag 20.
20. Ang daghang katong dako kayo nga ang tambo kay siya nga kuan.
Katos katigan ay daghan kay katigan tag 20 na kapin.
Daghan kay, sir. Depende gid sa bungol, no? Kung gamay ra bungol, gamay ra gid sa kuan.
Tapos kayo, pretest pa ikahuman. Ha?
Pati kaon.
Test test ta karon na yan.
Oy, Susunod na na speaker.
Mag-pretest.
Lah,
Luya kayo.
Di mo na recorded pod.
Di ta Ako na sir kay kuan ko anra.
Oh, pa pa malago.
Murag kanang murag ana. Adili na record nila.
Assess lang ba nga to ang nahibawan ba sa IPM?
Sa IPM.
Manggawas na si Lip Spot, si RB.
Kanang mga sakit o mananap sa lubi.
Wala mo takagi pa man ana.
Mo kani si i-assess nang kang unsay mo nahibawan.
I-assess pa to.
Ah.
Ay, mag-umod ay kuan day. Nya discuss dayon.
Ang pretest di balisod kino. Murag economics.
<laughs> Murag ay kuan.
Gamay ra kita gawas
Pero dili ra na kuan la, sir, kuan la. Ah, silbig ko ra.
Pero kana recording ng pretest tas ATI hasta ang post-test.
Katong ato ah.
Kapasar man ka.
Katong kita didto tong primero ang record to nila.
Dito ka pasar ko ato oy.
O bagay alamag.
Okay naman ang pretest pero adto na sa post-test maningkamot ta kay one man good. Yun na.
Mo lang kag farm.
Oh.
Integrated lang ka ba?
Oh, pero na may dapat na yung product. Product jud.
Kuan sang tuba ah, tubaan.
Oh, tuba, pananglitan, bukayo, basta Product sa lubi, suka.
Bukayo.
Yay!
Manag yun.
Thank you, kuya.
Congratulations.
<laughs> Thank you.
Babait.
<laughs> Nahuman na kami.
Manamay kat-kat.
Kani nga. Wait sa dewa ko record.
Pila ka button?
5, 9 button.
9? Ay,
Yeah.
Kapila nga space?
5.
5, 9 button.
Unsa mo tong langkay?
Gamitan guro to sa kuan.
Ah, kwanto siya ang sakit to, lips pa to.
Ah. Sprayan to, sir.
Eh magkaman taron, mag-discuss eh murag
Ah, mo tig kuan. Di mo demonstrate.
Salamat kayo ya.
Salamat ya. Mana ni?
Salamat sa imuhang pasa.